Dili kay kadira o kadaghang kaihian dira o.
Mabuti lang, matalas tong kutsilyo ko.
Pinadala ko yung mga ganyan kong kutsilyo sa Pinas.
Saan?
Ang dami kong mga kutsilyong ganyan na naipon.
Oh. Saan mo nabili?
Doon sa malapit sa amin.
Magkano?
Tagdos.
Tagdos?
Yung mga napupol.
Oo, ito napupunto.
Tagdos ang mura be.
Oo, to, doon sa two dollars.
Saan mo nabili?
Ito sa akin, tag ano to oh.
<laughs> Ah, mahal naman mga kutsilyo nyo.
twenty-five.
Saan nabili mo? Ay, sa...
Doon nga, malapit sa amin, may tagdos doon.
Talaga? Bakit di ka nabili?
Eh, wala sa amin eh.
Meron pang tagsasais. Maliliit na yung, alam mo, matalas talaga yung maliit.
Oo.
Oo.
Ito, ang talas nito oh.
Small, small bal bartilibol? <laughs> Bartilibol.
Small but terrible. Ay, ganito lang ang buhay. Uy, kaya pala mahal kasi malalaki. Ganyan talaga pagka
Ay.
Sige, magtulong na kami. <laughs>
uh, natakot hindi makakain.
Uy, naka-live. Ah, ano, sana yung pinapaano?
Hello!
Ay,
Oh, hugasan mo na to, be.
ay hindi. Ito pala matulong.
Be, tulungan mo muna ako dito.
<laughs> Ano ba?
Buksan mo yung ano, wag mong kaano yung kamera ko dyan. Huwag mong tabunan sa puwet mo.
Ah, saan? <laughs> Nakaano pala. Kahit saan ako punta may naka-live.
Siyempre.
Naka-live, naka-live.
O, dali. Ano mo nang buhusan. Ano lang ha.
Come.
Slowly, slowly.
Slowly, slowly.
Sayang ang tubig.
Slowly, slowly, slowly.
Mahal niyan.
Slowly but surely.
Na.
Slowly, slowly.
Ito oh.
Dahan,
Tapos, ang ano yata nito, hindi nagdala ng asin. Bumili ng isda.
dahan,
Da.
Hindi, sabi, ah, hindi siya nagdala ng asin.
dahan. Eh, dyan oh, may acid. Di ba? Sabi, naghanap sana ng, ah, naghingi.
Doon sa asinan. Oh, dapat nanghingi tayo doon kanina, no?
Kanino?
Kahit kaunti doon sa may asinan ba na ano.
O talaga, pwede.
Uy, yung pl- ang plastic baka masunog, be.
Mm-mm.
Pag-uwi natin, amoy ano na tayo, no? Amoy usok.
Okay lang, pauwi na rin naman.
Papunta na tayo doon.
Wag na.
Kasi, ano siya, eh, nakalibon talaga siya. Wala siyang mga tumangkot.
May C R doon? Wait lang, be.
Ang ganda. Dapay, oh.
May C R doon?
<laughs> Dapay, be. Ala, be!
Wala, wala rin.
Nagpunta siya kasi may usok, di ba? Magsunog kami ng kampo or sa mga ano, may mga may mga pispis maglipad-lipad doon sa may ano. Yan oh, nung umusok may ano pispis na.
Pis-pis ibon!
<laughs>
Christmas kasi sa kanila yan, kay Ilonggo.
Hindi.
Ilongga.
Kahit hindi kay Ilonggo.
Ilongga ka pala, dang.